Nabasa na.
Lakas ng alon, guys. Yeah! Basa na.
Eh! Iba na lang ah.
Wala, yan ang laki.
In Jesus' name.
Oh no, no. Tags. Lakas ng alon.
Sana ang makina.
Hindi rin tayo makaano. Hindi, magbaba muna tayo. Pakalmahin muna natin.
Oh, pinapasok ng ano.
Ayan na, ayan na. In Jesus' name.
Ang lakas.
Daddy.
Hindi, yung makina natin, oh, basa na.
Basa na yung makina.
Limas go, limas.
In Jesus' name.
Pasay. Limas. Ayun pala may ano.
Ala, parang marami ng tubig.
Ayun na nga, may nagalimas na.
Aw.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Be, pasok ka dito, be. Pasok ka, be.
Mamaya, ikay. Ayan. In Jesus' name. Ayan na, ang laki.
Malalim ba yan dyan? Malalim?
Hindi ko, ang laki.
Oh no, oh no. Puro napasok na.
Daddy, ikaw.
Tulak daw, tulak.
Daddy, tulak daw palaot. Tulak daw palaot.
My God.
In Jesus' name, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Ma'am.
Lord. In Jesus' name. Panginoon, pakalmahin niyo po ang dagat. Lord, pakalma po ng dagat. In Jesus' name, in Jesus' name. Ayun.
Ayun, basta malalim lang banda.
In Jesus' name, Lord.
Ano din.
Gabi!
Ay, may limas na lalay mo, limas na sa loob. Ano, ate? Bomba. Bomba, bomba, bomba.
Gabi, lima sa loob, kabila.
Kapit kayo ha. Huwag na kayo ano.
In Jesus' name. Diyan, sa isi, kumapit ka sa isi. In Jesus' name. Ha? Malaki talaga.
Ano ito? Pwede limasan po? Oo, pwede dyan, pwede. Ako mag-limas. Balde, balde.
Gabi, limas! Limas daw!
Doon malakas talaga doon sa ano, tabi.
Malakas ang ano sa gabi.
Yung rip current.
Hindi tayo talaga.
Tabi.
Gabi!
Saan? Baka daw may sako nakabarang. Ate, paano nga? Saan?
Wala na po.
In Jesus' name, Lord.
Hindi na po ito mag-andar ang makina po.
Lahat marami pa yung ano ng makina na yun. Lord.
Daming tubig. Ate, Sep, nagatulog eh.
Sagwan ka daw palaot!
Ha?
Hindi pa.
Yung bata, yung bata. Sagwan daw pa laot, sagwan daw pa laot.
Sagwan ka daw, sagwan.
Malilimas ko pa rin ba?
Paabot nga po ng isang sagwan. Nandiyan po sa sagwan.
Ayos lang kayo, kompleto.
Ito rin.
Dito ako.
Saba kuya?
Ito na, bumalik na ulit tayo. Grabe yung sagwan. Yan po, oh, pag ano natin, malaki talaga ang ano niya.
Oh.
Balik na lang po tayo.
Malaki ang gulong.
Oh, doon na lang tayo maligo. So yun, may biglaang pangyayari lang pero maigi ayos pa yung makina. Yun lang sila.
Sep, marami pa ba? Hindi nga na.
May mas ko lang dyan kay alay ko. Saan yung ano na ba? Dito po naman ako kanila.
Buhat Alday. Pasensya na, ma.
Meron pa bang ano?
Tumba ako dyan.
Live pa. Pwede ka pa magligo. <laughs> Oy, Jesus name. Ate Sep. Wala na bang tabo?
Ma'am, kapit kayo dyan, ma'am. Nasa gilid kayo, ha.
Wala tabo? Pwede pa hirami.
Ay, yung baso. Ay, baso nga. Maliit pala. Yung sabaw na buhos.
Pumasok ka daw po sa... Ay! Malangis.
Nararamdaman ko talaga.